Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Again, it's me, Pusong Ligaw Mix Vlog. Alright, andito na naman tayo, no? Kumusta, kumusta? So, ako po ay kakain ng ganito. So, ako lang po ang kakain ng ganito. Ako lang po ubusin ko tong araw na to. Kasi bukas wala kami. Sampung araw kami wala dito sa bahay. So, sayang naman. So, kasi marami to. Ang tawag po nito is jerjer. So, wala mang kamunggay dito. So, jerjer na lang. Mantener lang tag jerjer, ano. Alright, so bukas at saka mga darating na araw, wala kami dito. ten days kami doon sa anak ng amo ko kasi bagong panganak. Actually, ngayon pupunta yung amo ko sa ospital kasi asikasuhon daw, mag magsamok-samok siya o anong asikasuhon niya doon, bisita siya. So, ang gagawin ko ngayon is magluluto ko ng ganito. So, para naman, kasi sobrang dami, di ba? Tingnan mo dami. So, ang gagawin ko dito is gisahon ako, no? Gisahin ko to. Lagyan ng, ng karne para masarap-sarap naman, alright? So, yun, hugasan ko muna siya. Hugasan na maraming bisis kasi may mga dahon-dahon pa na like this. So, yun, pagkain ng kambing, pagkain ng rabbit. <laughs> Diba? So, iwan ko lang kung may jerjer ba sa Pilipinas. Parang hindi ko nakikita to sa Pilipinas. Ang alam ko sa Pilipinas, mga bulaklak lang to eh. <laughs> No, comments down below lang daw kung may jerjer ba sa Pilipinas na ganito. Kasi ang pagkakaalam ko lang, ang jerjer sa Pinas is nakakatakot yun. Nakakatakot, nakaka, ano na bituka yun. <laughs> Nakakapalaki ng tiyan yun. No, ang jerjer. Masarap ang jerjer sa Pinas, pero mas masarap ang jerjer sa Saudi. Talagang busog-lusog ang labas mo nito. Eh, sa Pinas is, ang tiyan lang ang lulusog. Di ba? <laughs> So, yun, himay-himayin kasi marami ang marami ang ganito. Sabi ko marami ang ganito, oh. Alright. So, see you next video na lang pag after sa pag ano ko kasi kailangan ko itong hugasan ng maigi. Alright. Alright guys. So, kanina nagpakupos ko kanina ng karne. So, para sa uh, agahan ng amo ko. So, ito po ang binigay niya sa akin. Alright.
So, yan. Lagyan natin siya ng uh, lamas at saka dito ko na pipritohin yung jerjer. Alright? So, ilagay lang natin ang sibuyas, bombay. Diba? Right? At saka, dry garlic. So, dry garlic na nga akong gamit ngayon kasi yung amo ko hindi mo bumibili ng uh, garlic na kasi nakikita kasi niya doon sa ibang bansa na madumi yung garlic kaya hindi niya ano. So, yun, dry garlic yung ginagamit namin ngayon. So, yan. At lagay ko na ang ating jerjer. Diba? Yan. Yan. Parang dilaw. Hindi naman dilaw dito sa ano. Yan. Oh. Pag sa layo siya, hindi naman dilaw. Pero pag ano siya, against the light man. Parang nakikita man ang ano, yung sinag ng araw dito sa ano ko. O, diba? Green po yan ha. Green na green po yan. Ayan, oh. Sinag lang sa araw. Yun, oh. Sinag sa araw ang nakikita eh. So, ayan. Sinag ng araw para na tuloy o na ano. At ano lang po, ang ilagay ko dito is uh, toyo lang po at wala nang iba. Walang sis, eh, ibang ano. Sapat na yung toyo dito. Alright, so ayan, hayaan muna natin siya. No? Para ma, ano siya, ma-absorb. So, takpan muna natin siya. At babalikan natin mamaya-maya. So, tingnan natin ulit. Alright. So, ganda ng ano sila niya. So, yun. Green na green siya. Yan. Yan ano po. Lamas niya. So, ilagay natin is toyo lang po ang ating ilagay. Hindi ba? Ayan. Wala na akong nila nilalagay na ano iba. Kasi parang maalat na to eh.
Timplado na kasi yung ano, yung karne kanina. Tinimplahan ng amo ko bago siya pinakuksan. Nilagyan na kahit ano-ano na lang nilagay. Yung pang ano nila. So, okay na po to. Ready to serve na po to mga kapusong. Ito na naman ang inyong lingkod. Nagluluto ng sariling pagkain. Ito lang po ang pagkain na, na ako karon na recipe. Right. Advance Merry Christmas sa lahat. Hap, uh, Merry Christmas, Happy New Year. Alright, God bless. Right guys, magsasaing po ako. Ayan, ito po ang bigas ko. Akin. Ito yung akin. Ito naman yung sa driver. At ito naman kay mother. Alright. So, ang saingin ko is isang ganito. So, pati na to bukas. No, tatlong kainan ko na po ito. Ang itong isang baso na di naman kalakihan, kung maliit lang. Right, so right, hugasan natin siya, no? Ayan. Hindi pala nag-record yung unang hugas ko. So, pangalawang hugas na to. Alright. So, actually, pangatlong hugas po ang ano ko, ginagawa ko araw-araw dito. Pag sa tuwing magsasaing po ako. Again, pag nagsasaing po ako, pag walang bisita, yung sinasaing ko na isang kaldero, oh, kaldero isang um, baso is three times ko po kinakain yun. Alright, so lagyan na natin ng tubig mainit. Yan. Na siyang pang ano niya. So malinis na po siya. At Pinoy tayo, kailangan natin ganyanin ang ating kanin. <laughs> Di ba? O, di ba? Ganyan lang pag mikos-mikos. Okay na yan. O, ah. <laughs> Dalhin na natin sa ating kalan. Oops, pero hindi pa natatapos dyan. Ito ay lagyan natin ng asin, konti, at tuyo, konti, oh, tuyo, mantika, o diba, oil. At saka natin takman. Yung ganyan lang ang ano ko, style ko sa aking rice kasi um, actually dito maraming ini inilalagay sa kanilang rice, ang daming ah, seasoning, pero sa akin asin lang at saka mantika. Yun lang ang panglasa ko. Right? So sindihan na natin. Ayan, so nakasindi na po siya. Hayaan na natin siya hanggang maluto. Alright? So kumukulo-kulo na siya.
O, diba? So, yun lang yun. So, ganyan lang natin siya para mabilis siyang mag, ano, mala, tawag yun, ma, ma, maano yung absorb yung tubig. Right? So, ayun na nga. Iyan na ang kanin natin. Paano kano-kano lang natin. Hinaan natin yung uh, kunti yung ano niya. Okay, alright. So, hanggang dito na lang. So guys, kain na po tayo. Alright, ito na po yung luto ko. So, uubusin ko yan ngayon. Kahit may kanin po tayo. Right? So, dasal muna. Bye! O diba? Ito po yung jerjer. At, syempre, may karne tayo. Diba? Sobrang init. <laughs> Buhon subo. Aray. Mm. Right, sa mga uh, mahilig ng jerjer or sa may gustong kumain nito, napakasarap nito kung lutuin mo siya at saka i-adobo mo siya, no? Lutuin mo siya ng sa toyo lang. Toyo lang, huwag mo nang lagyan ng bitsin, huwag mo nang lagyan ng asin, toyo lang talaga. No, i, i ano lang siya, i gisa lang siya sa mantika at saka kung mas maganda, mas masarap pag may ano, may subak. May ano siya, may karne, something manok, meat or whatever, basta masarap siya basta i ano siya, i ano lang sa toyo. No, i-adobo nimo siya sa toyo. Of course, adobo sa toyo. <laughs> Mm. Mm. Perfect. Ano lang. Ang lasa niya is para lang siyang ginisa na, ano, ginisa na, ano sa kamote, udlot sa kamote. Yung kamote tops, yung kamote, yung five finger ba, five finger na kamote, yun, ganito ang ano niya, lasa. Mm. Hanggang dito na lang. Bye-bye guys. Kakain muna ako. <laughs>